At dahil wala na naman tayong magawa ngayong araw, naisipan ko na naman na magpasyal sa isang tropa natin na sobrang yaman at isa sa mga idol ko dito sa Koronadal City. Sobrang bait at sobrang humble na tao. Isa sa mga idol ko pagdating sa negosyo. At naisipan ko na hihingi sa kanya ng advice. Sobrang thankful ko at isang karangalan na makapasok sa kanyang bahay na kahit saglit lang, experience ko rin na pumasok sa kanila. Grabe talaga, pagpasok na pagpasok mo pa lang, nakita ko na agad isa sa mga dream car ko. Isang Ford Mustang na iilang tao lang na meron dito sa Koronadal City. Sobrang na-inspire ako sa kanya. Dito mo talaga mapapatunayan na walang imposible pagdating sa sipag at tiyaga. Sobrang excited na ako na makasama siya at makausap na kahit busy siya, binigyan niya pa rin ako ng oras na makapasok sa kanyang bahay at kahit hindi kami close masyado. Sobrang bilib ako sa tao na ito. Maraming natulungan at nabigyan ng mga nangangailangan. Dati pa lang naka-follow na ako sa kanya. Lahat ng mga post niya at videos araw-araw kong pinapanood. At sobrang thankful ko kasi yung dating araw-araw mo na pinapanood sa Facebook, ngayon makakausap ko na at makakasama ko na sa personal. At yun na nga, nakita na kami. Sobrang simple niya kung titingnan mo. Ganito pala ang feeling, yung dating nakikita mo lang sa Facebook, ngayon nakasama mo na sa personal. Itong taong to, isa sa mga pinagmamalaki ko sa aming lugar. Kung ikukumpara mo naman sa ibang vlogger, mas approachable to si Pareng Chooks. Mamansin at hindi suplado at gwapo pa. Sa lahat ng vlogger, ito yung pinakapogi, di ba pre? <laughs> Mahilig din pala si Pareng Chooks mag-alaga ng mga aso. Sobrang sosyal ng aso niya kung titingnan. At nakasama ko rin pala ang misis ni Pareng Chooks. Napakasimple rin at sobrang bait. Sobrang masayahin din katulad ni Pareng Chooks. Sobrang kulit at sobrang saya namin kasama silang lahat. Hindi mo mamamalayan ang oras pagkasama mo sila. At habang kausap ko sila, sobrang na-inspire ako sa nangyayari na hindi pala hadlang pag mahirap ka, hindi mo na maaabot yung mga ganitong bagay. Na dating simpleng tao lang, ngayon sobrang yaman na. At yun lang yung advantage pag galing ka sa mahirap at biglang yaman ka. Kasi pwede mo pa rin balikan kahit nasa taas ka na, pwede ka rin bumalik sa baba. Kahit anong gusto mong kainin, pwede. Kahit saan mo gustong pumunta, pwede. Balang araw, maaabot din natin yung naabot ni Pareng Chooks. Basta sipagan lang natin ang sipagan at tiwala lang sa itaas. So paano mga pre, hanggang dito na lang muna tayo. Bye! Nice. Bye-bye!
Yo, shoutout nga pala kay owwasmith, yung kaibigan nating malupit dyan. Ayan, mga pre, follow niyo yung kanya, page niya. Nagblog na din si Supot, so support natin. Love ya.